So yun mga master, so tatanggalin natin tong nilagay ko kaninang umaga kasi tuyo na siya. So sa isang araw, naglalagay ako nito mga dalawang beses o tatlo. So depende sa lugar nyo, kung katulad dito mahangin kasi nasa duty ako. <clears throat> Yan mga master. Tatanggalin natin to at kukuha tayo ng bago. Ito mga master. Pasintabi po sa mga kumakain dyan. Legit po ito mga master. Parang pinapa-, pinapalambot niya yung daanan ng mata. Sinisipsip niya yung katas ng papaya. Yung iba naman gumagamit ng panyawan, yung kinukudkod. So na-try ko, kaso lang napakahapdi. Ayaw ko, napakahapdi talaga. Parang namamaga lalo yung panyawan ginagamit natin. So mas hiyang ako dito. Yung iba gumagamit ng talbos ng alugbati, dinidikdik, yan, nilalagay sa pigsa. Pero sa akin, ito talaga pinakadabis kasi parang naano yung daanan ng mata, yung tinatawag na mata sa pigsa. Parang nabubulok, ganyan. Sakit mga master. Tatanggalin lang natin tong, yan pong itsura niya mga master, oh. Mga master, oh. Yan. Sobrang sakit. Nasa duty ako mga master. So maganda dito yung nagpakulo kayo ng tubig tapos lagyan ng konting asin. Pero sa akin dito wala akong kaldero. Diretso na lang mga master. So papakita ko lang kung paano ito gagawin. So may magsasabi na makati. Medyo, medyo makati talaga siya mga master kasi ano to ng papaya. Yan. Kahit anong pangkuskos, pwede. Yan oh, yung katas niya. Yan. Katas ng papaya. Yan, mga master. So, kuskusin lang natin. Tanggalin natin yung yung pinakadulo. Yan.
Yan mga master. Yan. Yan puti na yan, dito tayo kukuha ng pantampol natin sa ating pigsa. Yan mga master. Kahit anong pwede, pagkuskos, pwede. Basta maka ano lang kayo, makabuo lang kayo ng ganito. Malamig, malamig siya mga master. Malamig siya sa pigsa natin. Yan, baka sasabihin nyo na gawa-gawa lang. So yung mga master, bubod, ibubod lang lahat sa ano sa pigsa. Kahit yung daanan ng mata, eh sorry. Kahit yung daanan ng mata mga master, lagyan nyo lahat para masipsip niya yung katas ng papaya. Sobrang sakit mga master, yung kirot. Talagang sa mga nakaranas nito, eh, alam na alam kung gaano kahirap magkaroon tayo ng pigsa. Yan lang mga master. Ganyan. So ibud-, ibubod nyo lang sa pigsa mismo, no, sa pigsa nyo mga master. So yan. So medyo makati siya at napakasarap kalmutin. Dandahan kasi yung ano niya, ilumubo na hanggang dito na mga master, oh. Yan, yung normal na kamay ko. So oh, yan, normal. So walang ano. Yan. So ito, lumubo na talaga siya mga master, oh. Ayan. Sobrang laki na ng daliri ko. Ayan, napakasarap ganituhin. Napakasarap ang kate. Ayan mga master, hanggang dito yung sakit. Yan mga master, ito lang. Papaya lang yung baon ko. Ito lang yung pina, uh, ginagamot yung pigsa ko. At kung nung una, uminom ako ng antibiotic. Pero hindi talaga, matagal talaga siya makabuo o makabuo ng labasan yung pigsa. So ito yung ginawa ko para maano yung daanan niya, matrigger. Yan. So yan lang mga master, ito lang. Uh, gawin nyo to, mga pigsa. So maiibsan yung kirot talaga. Subukan nyo, hindi, hindi ito biro, hindi ako nagbibiro, hindi ito, wala itong halong kalokohan mga master. So yan, so sana may natutunan kayo sa video ito. Ayan, papaya lang para sa pigsa.